Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dati-rati, kapag may kinakakatakutan ng tao o may panganib na nakasunod dito, ang unang papasok sa isip nito ay tumakbo sa pinakamalapit na police station para humingi ng tulong sa mga alagad ng batas. Pero ngayon, medyo tagilid ang reputasyon ng mga kapulisan dahil na rin sa mga kontrobersiya na kinasangkutan ng ibang mga kabaro nila. Hindi nga naman sila perpekto at tao lamang din, kaya hindi maiiwasan na magkamali. Pero kung sa loob mismo ng presinto sila nakagawa ng pagkakamali, ay medyo mahirap paniwalaan na disgrasya o bagay na hindi sinadya. Isang halimbawa na lamang ang nangyari noong January 2011, kung saan nabaril mismo sa loob ng presinto ang suspect sa isang murder case. Naaresto na nila ang akusado na si Dennis Santos. Ito umano ang bumanat sa tatlong biktima na sina Barangay Councilor Manny Jimenez, Luisito Maravilla at isang alias Atoy. Nangyari ang pagbira habang ipinagdiwang ng lahat ang fiesta ng Santo Niño sa Tondo. Nakita umano ng asawa ni Jimenez nang tutukan ni Santos ng baril ang kanyang asawa at pagkatapos ay pinaputok ito. Pero bago pa nangyari yun, ay itinumba na ng sospek ang dalawa pang biktima. Pagkaraan ng ilang oras ay naaresto din kaagad ito at dinala sa presinto. Kahit may media na nakaabang ay hindi ito nakipag-usap sa kahit na sino. Pagkaraan ng ilang minuto, narinig na lamang ng lahat ng nasa presinto ang isang putok ng baril. Maya-maya pa'y nakitang nagmamadali ng mga investigador sa loob ng interrogation room na dalhin si Santos sa ospital. Ayon kay Senior Superintendent Alex Gutierrez, officer in charge ng Manila Police District noon, nakipag-agawan umano ang sospek sa baril ni Senior Police Officer 3, Ray Mira. Napunit pa umano nito ang uniform ni Mira dahil sa insidente. Pero ang tanong, bakit walang posas ang inaresto nilang suspect? Tatlong tao na ang sinabing binanatan nito, pero bakit hindi nila ito kinukonsiderang delikado? At paanong nakipag-agawan ang sospek kung may iba pang mga pulis sa loob ng interrogation room? Ayon sa mga kaanak ng sospek na nasa presinto din, pagkababa pa lamang ng patrol car ay tinanggalan na ng posas ang sospek. Anong dahilan na tinalisan na nila ito ng posas, gayong hindi pa ito ipinapasok sa selda? Tinamaan sa dibdib ang sospek at idineklarang dead on arrival. Sa Visayas naman, noong December of 2022, isang pulis mismo ang bumira sa kanyang asawa sa loob ng police station. Ang asawa ng isang police staff Sergeant Fernando Mata na taga-barangay Tuluyan, Naga City.
ay nagsasampa ng kasong violence against women sa harap ng Women and Children Protection Desk. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Junel Kaadlawon, hepe ng Naga City Police Station, bigla umanong dumating si Mata bandang 2:00 ng hapon. Walang kaabog-abog na pumunta ito sa kinaroroonan ng kanyang asawang nagrereklamo at kaagad niyang hinugot ang kanyang service firearm at pinuntirya ang biktima. Pinaliguan niya ito ng bala sa buong katawan pati na sa ulo na nagsiguro ng pagkatodas nito. Napakabilis umano ng pangyayari at walang nagawa ang mga kapulisan na nasa presinto. Hindi naman idinamay ni Mata ang ibang mga personnel sa presinto at agad din naman itong sumurrender. Sinubukan pang itakbo sa ospital ng mga tauhan sa police station ng biktima pero hindi na ito umabot ng buhay. Ayon pa sa kanilang hepe, nagreklamo na daw dati ang asawa nito ng pambubugbog ng sospek pero hindi umano na file ang kaso dahil nagkaayos ang dalawa. Hindi nga naman malalaman ng mga kasamahan niyang pulis ang kanyang plano pero kung sa umpisa pa lamang ay sineryoso nila ang pananakit nito sa asawa, ay naiwasan pa siguro ang pagkatodas ng biktima. At nito ngang July 20, 2023, dalawang pulis ang naabutang sugatan at wala ng buhay sa loob ng police station ng Narvacan, Ilocos Sur. Ang dalawang alagad ng batas na nasawi ay sina Police Corporal Jeric Ace Abawag, 29 anyos at Patrolman Jose Mendoza, 27 anyos. Ayon sa inilabas na salaysay ni Police Colonel Juget Del Prado, direktor ng Ilocos Sur Police Provincial Office, ang tinitingnan nilang anggulo ay binira ni Mendoza si Abawag bago nito kinalabit ang gatilyo ng kanyang baril. Ayon naman kay Police Major Alexander Dangley, hepe ng Narvacan Police Station, napansin daw ng mga kasamahan nila na medyo stress si Mendoza pero hindi sila sigurado kung konektado ba ito sa nangyari. Mayroon umano itong hinahawakan na kaso at siya mismo ang nagsabi dito na huwag na munang umuwi kinagabihan bago nangyari ang insidente. Iniiwasan niya umanong madisgrasya ang tauhan niya kaya pinayuhan niyang sa istasyon matulog at mag-extend pa ng isang araw para makapagpahinga. Nasa third floor umano ang dalawang natodas na pulis kung saan ginagawa nilang sleeping quarters. Narinig ng mga tauhan sa baba ang tatlong putok kaya nagmadali ang mga ito na umakyat sa pinanggagalingan. Nadatna na daw nila na nakasubsob sa sahig si Abawag at wala na ring buhay si Mendoza. Wala din daw silang narinig na pagtatalo bago ang nangyari. Iniimbestigahan pa ang nangyari hanggang sa mga oras na ito. Ang tanong, gaano ba kabigat ang stress at naapektuhan ang mental state ng isang pulis at nagresulta pa sa pamimira ng kanyang kabaro? Oras na siguro para triplihin ng ating gobyerno ang kanilang pagpili ng mga kapulisan. Paano sila magiging takbuhan ng mga mamamayan kung sila mismo ang problema ng bayan? Ikaw, nakaramdam ka na rin ba ng stress sa iyong trabaho?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.